Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, ang party ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San Eliseo Propeta. Kamusta? Si San Eliseo, na kilala rin bilang Eliseo, ay isang dakilang propeta ng Lumang Tipan. Nabuhay siya noong ika-9 na siglo BC at siya ang kahalili ng propetang si Elias. Ang kanyang kwento ay pangunahing nakasaad sa mga aklat ng mga hari. Si Eliseo ay anak ni Safat, isang mayamang magsasaka mula sa Abel Mehola. Tinawag siya ng Diyos sa pamamagitan ng propetang si Elias na nagbuhos ng kanyang manta sa kanya bilang tanda ng kanyang pagkapropeta. Matapos umakyat si Elias sa langit sa isang karwahe ng apoy, kinuha ni Eliseo ang kanyang lugar bilang pangunahing propeta sa Israel. Siya ay kilala sa kanyang mga nagawang milagro sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Ang ilan sa kanyang mga pinakatanyag na milagro ay ang paglilinis ng tubig sa Jericho, ang pagpaparami ng langis ng balo upang bayaran ang kanyang mga utang, ang muling pagkabuhay ng anak ng Sunamita, at ang pagpapagaling kay Naaman ang taga-Syria mula sa ketong. Siya rin ay naging tagapayo espiritual at gabay sa ilang mga hari ng Israel. Si San Eliseo ay kinikilala dahil sa kanyang alab para sa Diyos, ang kanyang habag sa mga mahihirap at inaapi, at ang kanyang papel bilang gabay espiritual sa panahon ng matinding idolatriya sa Israel. Nagpatuloy siyang magpropesya at maglingkod sa Diyos hanggang sa kanyang kamatayan na nag-iwan ng isang pamana ng pananampalataya at mga milagro. Narito ang isang panalangin na inialay kay San Eliseo. Makapangyarihang Diyos na tumawag sa iyong lingkod na si Eliseo upang magpropesya sa iyong pangalan at gumawa ng mga milagro sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang isang matatag na pananampalataya at ang tapang na sundin ang iyong mga daan. Nawa'y ang kanyang halimbawa ng debosyon at paglilingkod ay magbigay inspirasyon sa amin na mamuhay ayon sa iyong kalooban at tumulong sa mga nangangailangan. San Eliseo, Propeta ng Diyos, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.